Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalong muli ng Memphis Grizzlies ngayong araw laban sa Chicago Bulls. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga na pong gumawa ng trade ngayong araw ang Los Angeles Lakers. Nagawa nga po mga katrops ng Memphis Grizzlies na makapag-comeback sa kanilang pangatlong laro sa preseason matapos nga po silang manalo sa kanilang game laban sa Chicago Bulls sa score na 124-121 salamat sa game-winning shot ni Jalen Willis na nakapagtala naman ng 24 points. Nakapagtala naman nga po dito si Jake LaRavia ng 20 points at 9 rebounds. Hindi rin naman nga po dito nagpahuli ang kanilang rookie center na si Zach Edey na gumawa ng 15 points, 8 rebounds at 4 assists sa loob lamang ng 22 minutes niya na paglalaro. Habang bagamat man nga po hindi naging maganda ang shooting ng Asian Pride na si Yuki Kawamura sa kanilang game ngayong araw, sa pagkakaroon lamang nga po niya dito ng 2 points sa kanyang 0 out of 5 shooting sa field goal, ay nakagawa rin naman nga po siya dito ng 8 assists kasama na dyan ang kanyang magagandang pasa kay Zach Edey sa ilalim ng basket at nagkaroon pa nga po siya dito ng plus 17 na efficiency rating. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga na pong gumawa ng trade ngayong araw ang Los Angeles Lakers. Ikinumpirma na rin naman nga po mga katrops ngayong araw na since nga po sobrang undermanned ang Lakers sa front court ay naghahanap na nga po sila ngayon ng isang bagong center sa isang trade at kabilang nga po sa mga target nilang makuha ay sina Jonas Valanciunas, Nick Richards, Walker Kessler, Robert Williams III at si DeAndre Ayton. Sa katunayan, kung sakali man nga po na makakuha sila ng bagong big man ay maaari nga po nila itong gamitin bilang kanilang starting center. Pero habang naghahanap pa rin nga po ang Lakers ng bagong center na kanilang makukuha sa isang trade, ay naunahan na nga po agad sila ng kanilang G League team na South Bay Lakers sa paggawa ng move o trade. Sa katunayan, ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, itinrade na nga po ng South Bay Lakers ang returning player right kay Damian Bowe papunta sa G League ng New York Knicks na Winchester Knicks para makuha ang returning player right kay Joey Scamp at isang 2025 NBA G League first round draft pick.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.